Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Bagyong Auring, bahagyang humina at isa na lamang low pressure area ayon sa PAGASA.
Kampo ni dating Pangulong Duterte humihiling ng interim release sa I C C.
Pangulong Marcos naman nakiramay sa pagkamatay ng higit dalawandaang pasaherong namatay sa plane crash sa India.
Senador Hontiveros binatikos sa pagtawag ni Senate President Escudero sa kanila na limang senador na dumadakdak.
Samantala, House Prosecutor nilinaw na hindi pa isusumite sa Senado ang sertipikasyon ukol sa pagiging constitutional ng Duterte impeachment case.
At mga mangyayari sa barangay at S K elections, paplantsahin ng COMELEC kasunod ng posibleng pagkaantala nito.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Biyernes mga kabrigada, June thirteen, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Sa lagay ng panahon mga kabrigada, hindi na ho nagtagal ng isang araw ang tropical cyclone na Bagyong Auring. Matapos po itong humina at maging isa na lamang low pressure area na nasa labas na po ng Philippine Area of Responsibility at huli itong namataan sa layong five hundred twenty-five kilometers north northwest ng Itbayat, Batanes. Dahil dito mga kabrigada, makararanas ng maulang panahon ang Batanes ngayong araw na posibleng magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Habagat naman ang magpapaulan sa Ilocos Region at sa Babuyan Islands. Samantala, easterlies naman ang magdudulot ng kalat-kalat na pagulan sa Surigao del Sur at maging sa Davao Oriental. Ito rin ang magdudulot ng isolated rain showers sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, kasabay ng paggunita sa Araw ng Kalayaan kahapon, nagsumite ang kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C ng labing-anim na pahinang dokumento para sa apela na interim release. Ayon sa legal counsel ni Duterte na si Nicholas Kaufman, ang pansamantalang paglaya ni Duterte ay upang mailipat ito sa ibang bansa.
Paliwanag niya, hindi naman umano kinakailangan na manatili sa kustodiya ng I C C ang dating Pangulo para lamang matiyak na haharap ito sa nakatakda niyang pagdinig sa Setyembre. Bagamat redacted sa dokumento ang bansang tinutukoy na paglilipatan kay Duterte, tiniyak ni Kaufman na handa ang pamahalaan ng bansang ito na tanggapin ang dating Pangulo. Kung maaalala, nasa kustodiya ngayon ng I C C sa The Hague, the Netherlands ang dating Pangulo matapos ito maaresto noong March eleven upang panagutin sa kasong Crimes Against Humanity dahil sa madugong war on drugs sa ilalim ng kanyang administrasyon.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, nakikidalamhati po ang Pilipinas sa mga taga-India sa gitna ho ng malagim na trahedya matapos bumagsak ang Air India flight A I one seven one sa Ahmedabad, India kahapon. Sa pahayag ho ni Pangulong Bongbong Marcos, sinabi niya na taos-puso hong nakikiramay siya kay Prime Minister Narendra Modi sa pamahalaan ng India at lalo na sa pamilya ho ng mga nasawi sa insidente. Ayon ho sa Pangulo, ang pagdadalamhating ito ay hindi lamang dinaramdam ng India kundi maging ng iba't ibang mga bansa kabilang na po ang Pilipinas. Dalangin din anya ng bansa na magdulot ng linaw at kapanatagan ng isinasagawang investigasyon sa mga naiwang mahal sa buhay ng mga biktima. Nabatid na bumagsak po ang eroplano ng Air India ilang sandali lamang pagkatapos po nitong mag-take off. Sakay po ng naturang eroplano ang two hundred thirty na mga pasahero at labing dalawang crew members kung saan isa lamang Indian national ang survivor.
Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay niyan mga kabrigada, inihayag ng Overseas Workers Welfare Administration o O W A na walang Pilipinong naapektuhan sa pagbagsak ng eroplano ng Air India kahapon. Ayon kay O W A Administrator Patricia Yvonne Caunan, bagamat wala silang naitalang apektado, patuloy pa rin ang kanilang pagmamonitor kaugnay rito. Sa kasalukuyan, patuloy umano ang pakikipag-ugnayan ng O W A sa iba pang ahensya upang tiyaking ligtas ang mga Pilipinong nasa nasabing lugar.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Matapos naman matanggal ang Pilipinas mula ho sa gray list ng money laundering watchdog na Financial Action Task Force noong Pebrero, tuluyan na rin itong inalis sa listahan ng high-risk money laundering ng European Union. Welcome naman ito sa European Chamber of Commerce of the Philippines at sinabing bunga ito ng pagpapalakas pa ng laban ng gobyerno kontra sa naturang mga iligal na gawain.
Dagdag pa rito mga kabrigada, kumpiyansa din ang E C C P na magiging daan ito upang mas dumami pa ang investors at mapadali pa ng mga financial transactions sa European counterparts natin. Isa rin umano itong paraan para maipamalas ang reputasyon ng Pilipinas bilang isang credible at attractive destination para ho sa trade at investment. Nakatakda namang sumailalim sa pagsusuri ng European Parliament at member states ang binagong listahan ng E U saka ito ipatutupad sa loob ng isang buwan kung walang tututol.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos ipinagmalaki ang pag-angat ng ekonomiya ng bansa sa harap ng Diplomatic Corps. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ibinida ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang katatagan at patuloy na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa harap ng mga kinatawan ng Diplomatic Corps. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang talumpati kagabi sa ginanap na Vin d'Honneur sa Palasyo ng Malacañang bilang bahagi ng pagdiriwang ng ika-isang daan at dalawamput pitong taong anibersaryo ng kalayaan ng bansa. Ayon sa Pangulo, naitala ang five point four percent na paglago ng ekonomiya ng Pilipinas sa unang quarter ng twenty twenty-five. Isa anya ito sa pinakamabilis sa buong ASEAN region. Patunay raw ito na nananatiling matatag ang bansa sa kabila ng mga hamon sa pandaigdigang ekonomiya. Sinabi pa nitong nakatulong sa pag-unlad ay ang malakas na sektor ng agrikultura, industriya at serbisyo, gayon din ang malawakang reforma sa pamumuhunan. Kabilang ang isinabatas na Capital Market Efficiency Promotion Act at Create More Act na layong pasiglahin ang lokal at foreign investment sa bansa sa pamamagitan ng mga tax incentives. Bukod dito, binigyang diin din ng Pangulo ang pagbagsak ng inflation rate sa one point three percent nitong Mayo na pinakamababa mula noong taong twenty nineteen. Ipinagmalaki rin ng Pangulo ang pagkakaalis ng Pilipinas sa gray list ng Financial Action Task Force na lalo umanong nagpapataas ng tiwala ng mga dayuhang mamumuhunan sa Pilipinas.
We are confident that we will achieve the six percent growth target, the six percent G D P growth target in the coming quarters, driven by a steady fiscal consolidation, easing inflation, and progress in trade negotiation with key partners, amongst other initiatives. The forecast is supported by the I M F World Economic Outlook in April of two thousand twenty-five, which similarly painted a rosy projection for the Philippines to be the fastest growing economy among ASEAN five countries in two thousand twenty-five.
Truly, the Philippines has become an economic standout in the region, owing to our demographic dividend that is young, future-ready, tech-savvy, fast-expanding digital economy, and business-friendly reforms.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, si Senadora Hontiveros binatikos ang pagtawag ni Senate President Chiz Escudero sa kanila na limang senador na dumadakdak. Brigada Ann Cortez sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senadora Risa Hontiveros kay Senate President Chiz Escudero na nabasa nila ng mabuti ang mosyon na inihain ni Senador Ronald Bato de la Rosa at ikalaunay inamyendahan ni Senador Alan Cayetano. Sa ilalim nga nito na pagkasunduan nila na iremand o ibalik sa Kamara ang natanggap nilang impeachment case sa kaso ni Vice President Sara Duterte. Hindi naman nagustuhan ni Hontiveros ang naging pagtawag sa kanila ni Escudero na limang senador na dumadakdak dahil para sa kanya ay nagdadala ito na negatibong konotasyon. Maaalala matapos magbotohan kasama si Hontiveros sa limang senador na tumutol sa mosyong ito dahil sa kanyang palagay ay masyado na ang hiling na nais nila mula sa kabilang panig. Sa kondisyong inilatag ni Cayetano, dapat makapag-attest ang Kamara na wala silang ginawang paglabag sa one-year bar rule at dapat nilang maipakita na interesado pa rin ang twentieth Congress na ipagpatuloy ang naturang paglilitis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita mga kabrigada, wala pang sertipikasyon na ipadadala sa Senado para igiit na naayon sa saligang batas ang naitransmit na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Yan ho ang paglilinaw ni San Juan City Representative Isabel Maria Zamora matapos na i-adopt ng Kamara ang House Resolution two three four six sa plenaryo. Nakasaad kasi rito na sinesertipikahan na walang nilabag na probisyon ng konstitusyon ang Kamara sa ginawang pag-endorso at pag-transmit ng impeachment complaint laban kay Duterte. Bukod dito ay ginigiit sa resolusyon na hindi muna tatanggapin ang pag-remand ng Senado sa articles of impeachment. Sa panayam kay Zamora, sinabi nitong liderato ng Kamara ang nagpasya sa pagpapatibay ng naturang resolusyon. Nais na rin anyang malinawan ng prosecution team ukol sa desisyon ng Senate Impeachment Court na ibalik sa Kamara ang articles. Pero binigyang diin ng isa sa mga miyembro ng prosecution panel na hindi ito maituturing na pagsuway sa utos ng impeachment court.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang naman ng mga rebelde na na-neutralize ng militar mula pa Enero, higit walong daan na ayon huyan sa A F P.
Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa eight hundred fifty-four ang kabuang bilang ng mga miyembro at taga-suporta ng Communist Terrorist Group na na-neutralize ng Armed Forces of the Philippines mula January one hanggang June five ngayong taon. Ayon kay A F P spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, seven hundred sixty-one sa mga ito ang sumuko, limampu ang napatay at apatnapu't tatlo ang naaresto sa iba't ibang military operations. Na-recover o isinuko rin ng mga rebelde ang ilang matataas na uri ng armas. Patuloy ang panawagan ng A F P sa mga natitirang kasapi ng makakaliwang grupo na magbalik loob na sa pamahalaan para sa mapayapang pamumuhay. In the heart of
Brigada Balita Nationwide.
Mga mangyayari naman sa barangay at S K elections, paplantsahin ng COMELEC kasunod ng posibleng pagkaantala nito. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakatakdang magkaroon ng emergency meeting ang Commission on Elections o COMELEC sa susunod na linggo. Main agenda rito, mapagpulungan ang paghahanda para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o B S K E sa December one sa gitna ng posibilidad na ma-postpone ito. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, pagtutuunan nila ang mga bagay na maaari munang itigil, maging ang procurement ng election paraphernalia at voter registration. Dagdag pa ni Garcia, ia-assess nila ang pondo ng B S K E. Matatandaang noong Miyerkules ay niratipikahan ng Senado at House of Representatives ang Bicameral Conference Committee Report hinggil sa panukalang term extension ng mga barangay at S K officials. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang bahagi naman ng kanyang tradisyon para ho sa kanyang darating na kaarawan, dumalaw sa mga batang pasyente ng Philippine Children's Medical Center si Senador Bong Go. Bilang chair ng Senate Committee on Health, dumalaw siya upang makinig sa mga hinaing ng mga pasyente at tiyaking natutugunan ang kanilang pangailangang medikal. Kaugnay niyan mga kabrigada, ipinaalala ng senador na mayroong Malasakit Center sa P C M C na handang tumulong sa mga nangangailangan.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, ngayon pong may bagyo, eh, iwasan ng lumabas ng bahay kapag malakas ho ang ulan at hangin. Bukod sa pagpapanatiling ikaw ay ligtas, masisiguro mo rin na malayo ka sa mga sakit na posibleng makuha mo dahil sa ulan o pagbaha. Kaya lang kung minsan mga kabrigada, syempre hindi natin maiiwasan na lumabas ng bahay. Lalong-lalo na kung ikaw ay nagtatrabaho o kaya naman papasok sa eskwela. Kaya para sa dagdag na proteksyon para sa kalusugan ngayong panahon ng tag-ulan, uminom ho ng Standout E S four Multivitamin Capsule.
Makakatulong para mapalakas ang resistensya ng inyong mga anak at matiyak na may panlaban sa mga sakit. Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. End stunting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Para naman sa ating foreign exchange rate update ngayong umaga ho ng Biyernes sa palitan ng piso kontra U S dollar, fifty-five point seven zero. Australian dollar thirty-six point three six, Canadian dollar forty point nine five, Singaporean dollar forty-three point five five. Sa euro, mga kabrigada, sixty-four point four nine, British pound seventy-five point seven two, Swiss franc sixty-four point six four, at sa Japanese yen sa thirty-eight centavos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Paracetamol Plus Ibuprofen Fast Relax at ang Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Hajji Kaamiño.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.